Bago mo gawin, dapat mo munang alamin kung anong ito, fraud and deception.
Wow naman!
So ano nga ba yan?
Wow! Wow!
Yan ay mga pandaraya at panlilinlang. So ano nga ba yan? Dalawa yan. Ang pandaraya ay inutos mo sa kapwa mo para i-promote ang account mo. Ang panlilinlang, yan po ay binayaran mo ang kapwa mo para i-promote yung mga account niya para dumami ang followers. Siya po ay walang sikap para dumami ang kanyang followers. So, ayan guys, wag na wag niyo pong gagawin yan dahil kayo po ang maapektuhan yan. Hindi po yung pinopromote niyo. Kayo po ang maapektuhan. Maging magkaroon kayo ng violation sa account niyo. So, yan lang guys. Kung di nyo pa to alam, baka pwede mo i-share at i-follow mo ako. So, yun lang guys. Follow for more and thank you.